Aries, ngayong araw, ang pagiging mabait at magalang na ugali ay dapat mong panatilihin, lalo na sa pakikitungo sa iba, maging mapagmasid sa mga taong nakapaligid sa iyo, at iwasan ang pagsasalita ng hindi iniisip. Ang pagiging maingat sa pananalita ay makatutulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o mga di kanais-nais na sitwasyon. Sa may negosyo, ang aura mo ngayon ay magdadala ng positibong impresyon sa mga taong nais mong makasama sa pagpapalago ng mga proyekto. Gamitin ang pagkakataong ito upang magbahagi ng iyong mga ideya at makipagtulungan ng maayos. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, kahit maiksi o simple ang mga aksyon mo ngayon, siguraduhin may malinaw na layunin ang bawat isa upang makamit ang mas maganda pang resulta. Taurus, ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay mag-pokus sa pagiging masinop, lalo na sa aspeto ng pera. Iwasan muna ang pagpasok sa mga bagong investment o negosyo kung hindi ka sigurado sa magiging resulta nito. Mas mabuting pag-isipan ng mabuti ang mga plano at maghintay ng tamang panahon upang mag-invest. Sa trabaho, ito ang tamang pagkakataon upang ipakita ang iyong kasipagan at pagiging maunawain. Ang pagtitiwala ng iyong boss ay makukuha mo sa pamamagitan ng maayos at dedikadong pagtatrabaho. Maging mahinahon sa pakikitungo at huwag mag-atubiling magpakita ng malasakit sa iyong mga gawain. Payo ng mga kalikasan ng sikat ng araw, kahit maliit lamang ang iyong mga hakbangin, ang mga ito ay maaaring magbigay ng malaking epekto kung ginagawa ng may sinseridad at tiyaga. Gemini, ngayong araw, mahalagang maging mahinahon sa pakikipag-usap, lalo na sa iyong mga magulang at kapatid. Iwasan ang tono ng pagiging dominante o tila ikaw ang namumuno sa kanila. Mas makabubuti ang pagiging mapagkumbaba at magalang sa pagpapahayag ng iyong mga opinyon at damdamin. Sa pag-ibig, ay mahalagang umiwas sa mga bagay na maaaring magdulot ng duda o tensyon sa inyong relasyon.
Panatilihin ang bukas na komunikasyon sa iyong mahal, at iparamdam sa kanya ang iyong tiwala. Tandaan na ang pagmamahal ay mas tumatatag kapag parehong kampante at tiwala ang isa't isa. Payo ng mga kalikasan ng mga bituin, kahit maikli at simple ang iyong mga aksyon, tiyakin mong ito ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal. Ang mga maliliit na bagay ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, huwag padalos-dalos sa paggawa ng desisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa paglalabas ng pera. Kung may mga taong humihingi ng tulong o nagpapayo sa iyo ukol sa pananalapi, mas mainam na suriin muna ang kanilang intensyon bago magtiwala. Ang pagiging maingat ngayon ay makakaiwas sa mga posibleng abala o pagkakamali. Sa pag-ibig, ay maglaan ng panahon upang magmuni-muni at maging mas mahinahon. Kung may mga isyong bumabagabag sa iyong damdamin, subukang iwasan muna ang labis na emosyon. Ang pagkakaroon ng malinaw na kaisipan at pagiging bukas sa komunikasyon ay makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Mas makakabuti rin na magbigay ng oras para sa sariling katahimikan ngayong araw upang maibalik ang balanse ng damdamin. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, simulan ang araw sa mga simpleng gawain na may tiyak na direksyon, kahit maliit ang hakbang, malaki ang maitutulong nito sa iyong hinaharap. Leo, ang pahiwatig ngayong araw, kung may nabanggit ang iyong magulang o kapatid ukol sa kanilang pangangailangan, huwag mag-atubiling tumulong kung nasa iyong kakayahan. Ang pagtulong sa pamilya ay hindi lamang isang responsibilidad, kundi isang senyales na ikaw ay may malasakit at pagpapahalaga sa kanila. Ang iyong kabutihan sa kanila ngayon ay maaaring magbunga ng mas maraming oportunidad para sa iyong sariling pag-unlad. Sa larangan ng trabaho, ang pagiging mahigpit o masinop sa detalye ay kinakailangan ngayong araw. Siguraduhin lahat ng iyong gawain ay nasusuri ng mabuti bago ito tapusin. Iwasan ang mga bagay na maaaring magdulot ng pagkakamali, at panatilihin ang mataas na antas ng disiplina. Payo ng kalikasan ng mga bituin.
Kahit maliliit na gawain ang iyong simulan, ito ay magiging pundasyon ng mas malaking tagumpay sa hinaharap.
Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, bigyang pansin ang mga salitang nanggaling sa iyong kapatid kaysa sa mga kaibigan, ang kanilang payo ay nagmumula sa tunay na malasakit at pagmamahal. Kung ikaw ay may mga desisyon na kailangang gawin, maaaring mas mainam na isaalang-alang ang kanilang suhestyon, dahil ito ay nakaugat sa kanilang mas malalim na pagkakaunawa sa iyong kalagayan. Ngayong araw, kung may planong makipag-usap o makipagkita sa isang tao, huwag itong ipagpaliban, may posibilidad na ang naturang pag-uusap ay magbukas ng pinto ng swerte o makapagdulot ng magagandang balita na makakaapekto sa iyong hinaharap. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Ang maliliit na hakbang ay sapat na upang simulan ang positibong pagbabago. Huwag maliitin ang epekto ng bawat desisyon, gaano man ito kaliit. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, maging mapanuri sa mga kaibigan mo sa araw na ito, maaaring may ilan sa kanila na nagpapakita ng kabutihan ngunit may layunin na hindi maganda para sa iyo. Kung mapansin mong may nagpapakita ng ugaling mapagsamantala, mas mabuting limitahan na ang pakikisama sa kanila upang maiwasan ang mga problema na maaaring idulot nila sa hinaharap. Panatilihin ang relasyon sa mga kaibigan na tunay na nagmamalasakit sa iyo. Sa trabaho, kahit na nasa maayos ka ng kalagayan o posisyon, mahalagang ipakita ang iyong pagiging mababang loob. Ang pagpapakumbaba ay magbibigay daan sa mas magandang relasyon sa mga kasamahan at magpapakita ng iyong integridad bilang isang propesyonal. Payo ng kalikasan ng mga bituin. Magsimula sa mga simpleng hakbang, ngunit siguraduhin ang mga ito ay may direksyon patungo sa iyong mga layunin. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw, kung may mga hindi pagkakaunawaan sa iyong magulang o kapatid, ito ang tamang oras upang mag-usap at magbukas ng komunikasyon, kahit na hindi agad maresolba ang mga isyu. Ang iyong pagsisikap na makipagkasundo ay magpapakita ng iyong pagmamalasakit at kahandaan na ayusin ang anumang alitan. Ang ganitong hakbang ay magiging mahalaga sa pagpapalakas ng inyong samahan. Pagdating sa pag-ibig, mag-ingat sa iyong mga sinasabi at kilos. Kung may nais kang ipahayag sa iyong kapareha o minamahal, gawin ito sa maayos at mahinahong paraan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Huwag magpadalos-dalos sa pagbibitaw ng salita, at tiyaking ang iyong damdamin ay naipapahayag ng malinaw ng hindi nakakasakit. Payo ng kalikasan ng mga bituin.
Kahit simpleng hakbangin ang iyong simulan, ito ay maaaring maging daan patungo sa mas makabuluhang pagbabago. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw, mag-ingat sa trabaho dahil maaaring may pagkakataon na ikaw ay masangkot sa isang sitwasyon na magdudulot ng hindi magagandang reaksyon mula sa iyong mga kasamahan. Panatilihin ang maayos na ugnayan at tiyaking ginagawa mo ang iyong mga tungkulin ng may sapat na atensyon at pag-iingat. Ang pagiging maagap sa iyong mga aksyon ay makakaiwas sa hindi inaasahang problema. Kung matagal mo nang pinag-iisipan ang pagpasok sa isang investment o negosyo, ang araw na ito ay nagdadala ng positibong pahiwatig upang simulan ito, kahit maliit pa lamang ang puhunan o hakbang, malaki ang potensyal nito na magdala ng tagumpay sa hinaharap. Pagtiwalaan ang iyong kakayahan at magpatuloy sa pagbuo ng mas matibay na pundasyon para sa iyong pinansyal na katatagan. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Huwag ipagwalang bahala ang maliliit na hakbang, dahil ito ang magiging daan sa mas malaking tagumpay. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, bigyang pansin ang mga nakaplano mong pupuntahan o mga taong dapat mong kausapin. Ang pagkilos ayon sa iyong mga plano ay magdudulot ng kasiyahan at positibong karanasan. Huwag palampasin ang pagkakataong ito upang makapagbuo ng masayang alaala o makagawa ng mahalagang bagay para sa iyong sarili. Pagdating sa pera, sikaping unahin ang mga pangangailangan ng iyong mga mahal sa buhay. Ang pagpapakita ng pagmamalasakit sa kanila sa ganitong paraan ay magbibigay ng sigla sa inyong samahan. Sa trabaho, mahalaga ang pagiging maingat sa araw na ito. Huwag magmadali, mas mabuti ang mabagal ngunit tumpak na paggawa kaysa magkamali. Ang pagiging sigurado sa bawat hakbang ay magdadala ng mas maayos na resulta. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Kahit maliliit na gawain ay sapat upang magdulot ng positibong pagbabago sa iyong araw. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw, sa iyong pag-ibig, iwasan ang mabilis at padalos-dalos na pagsasalita. Ang pagiging tahimik at mahinahon ang mas naangkop, lalo na kung may posibilidad na magdulot ng hindi pagkakaunawaan ang iyong mga salita. Ang pagiging maingat sa pakikipag-usap ay magpapanatili ng kapayapaan sa inyong relasyon.
Kung may mga nakatakdang kausapin, mas mabuting ipagpaliban muna ang mga ito, wala pang malinaw na benepisyo ang pakikipag-usap ngayon, kaya mas mainam na ilaan ang oras sa pagtutok sa iyong trabaho. Ang pagiging masinop at maagap sa iyong mga gawain ay magdudulot ng tagumpay sa araw na ito, payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan. Magsimula sa maliliit na hakbang na magdadala ng positibong epekto sa iyong hinaharap. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, makabubuti ang pakikisama sa mga babaeng kaibigan, ang inyong samahan ay maaaring magbunga ng mga magagandang ideya o plano na magdudulot ng karagdagang kita sa hinaharap. Ang pagtutulungan ay magdadala ng mas magandang resulta para sa inyong lahat. Sa trabaho, iwasan ang pagsasalita ng may bahid ng kayabangan o mataas na tono. Ang ganitong pag-uugali ay maaaring makasakit ng damdamin ng iyong mga kasamahan, na posibleng magresulta sa hindi inaasahang alitan. Ang pagiging magalang at mapagpakumbaba ay magpapalakas ng iyong relasyon sa mga katrabaho. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, ang mga simpleng gawain na may tamang direksyon ay magdadala ng mas magandang kinabukasan.